Ma'am, game. <laughs> Naka-vlog na to. Huwag ka lang mahiya ah. Galingan mo ngayon tumawad. Kailangan tangay puhunan ni AC. <laughs>
Tangay mo na, tangayin mo na.
Tangayin mo na si AC.
Babaguhin ko ba? Bababa.
<laughs> Huwag na. <laughs> So ayan mga bossing, bale magandang umaga sa inyo lahat.
Hello!
Bale 9:30 AM pa lang mga bossing, sobrang daming walk-in na tayo dito.
Oo. Recognition.
So yan, bali si ma'am ay tiga Dasma lang din. Bali nakursunadaan nila yung TOYOTA SMALLBODY natin. Pero pang-apat na ngayon na ma'am, no?
Para sa anak ko, kaya, oo.
Talagang nag-aabang. Legit followers.
Siyempre. Siyempre.
<laughs>
Always.
Nadadali talaga tayo ng mga legit followers na yan eh.
Mabait yan.
Legit ba talaga ma'am?
<laughs> Legit talaga.
Ha?
Legit na legit.
Hindi, ba't kayo naghahanap ng sasakyan?
Taga-Dasma pa.
Saan nyo gagamitin?
Sa anak ko, recognition ngayon. Kaya yun, gagamitin namin. Hindi, sabihan ko yun.
Para may service.
Nangihiram lang kami. Ito amin. Mababa lang yan, pang ano lang, pang service-service.
O sige. Sige, baka madagdagan mo yung 48 kahit 51. O yan, 51. <laughs>
Tama na yun! Wala na kaming pang, ano, pang rehistro.
Hindi ka na ba maawa sa naghahanap buhay? Dagdagi!
Hindi na.
Dagdagi!
Mahirap lang kami.
Dagdagi! Baka madadagdagan mo, ma'am. Sagad na yan talaga.
Yun na lang, yun na lang.
Okay na yun. Dali na.
<laughs>
Okay.
Paparehistro pa natin.
Bossing, baka may gusto ka lang munang batiin or shoutout.
Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko, sa mga popo, mga friends ko dyan, BFA for family.
Ako.
Sa aking mga anak. O ito, baka makuha na natin, iuwi na natin kung magkakasundo kami ni Boy.
Oo nga.
Garment! Rizla Garment, hello!
Galingan, galing. Yeah. Sino pa babatiin mo? Sino pa?
<laughs> Ay, mga katrabaho ko dyan! Eto na lang ako, gala-gala.
<laughs> Mga bossing, bali papakita ko muna sa inyo yung nakursunadahan nila bossing dito sa atin.
<laughs>
Bali pang-apat na check na nila ng unit dito. So meron na sila. So ayan mga bossing, bali 12 valve to. Presentable paint yan mga bossing. Maayos na maayos loob na yun to. Ayan, bali tumatawad si ma'am ng 48,000. 12 valve to, ice cold aircon. Di naman nag-uusap na sila. Oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh, nag-uusap na.
Hello?
Hello. <laughs> Ma'am.
Boy, meron pa ako isingit.
Patawad ah, patawad ah.
Wala kami panggas?
Wala. <laughs>
<laughs> Hello, friend!
Atay tayo.
Pambibigay ng panggas kaya yan.
Ma'am, hindi mo na talaga madadagdag yung 48. Sagad na na yan.
Okay na yun, sige na.
Hingi pa nga kami panggas.
Ah.
Manghihingi pa nga kami kayo ng panggas. Wala kami panggas. Ano, maglalakad kami.
Maawa ka na sa naghahanap buhay. <laughs> Tawa, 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 tawa.
Mayaman yan.
Ma'am, kahit 50, sarado mo na 50.
Grabe naman to. Wala na nga kami panggas eh.
Hindi ka na talaga maawa sa naghahanap buhay.
Hindi, ayos na yun.
<laughs>
<laughs>
Pang lima to, pag babalik pa kami, lilima pa kami.
Ay, legit?
Legit followers talaga.
Followers?
O, palas ako.
Yes!
Sige na, 48,000. Para sa recognition na
<laughs>
Hop, huwag nalimutan yung panggas namin.
ano. Ah! O sige, bibigyan pa natin sila pang gas kahit 500.
Thank you very much. Love you, love you.
47,500. So yan, binigyan na natin. Napakadali kausap ba?
Love you. Yes, very, very.
Ayan, para sa recognition ng anak niyo po ba yon?
Ay, thank you, thank you.
Oo.
Ayan.
Oo.
Congrats kay ano, bali ang pangalan ni sir yung ano.
Hindi, yung bunso taga ano, sila nagre-request ng small body kaya pabalik-balik kami dahil small body talaga.
Bae, sa babae ko yan. <laughs>
SB lover din talaga.
Oo.
Siya, gusto niya, mas nakita niya ang forma ng SB, tsaka naganda kami sa kaha.
Saka dito kami, dito ka lagi meron eh.
Siyempre, hindi naman mawala yung konting issue dahil
Kaya dito kami lagi napunta.
Ah, second hand.
second hand yan, second hand yan.
yun.
Kaya, yung second hand na yan, aasa
Pero masaya ka?
Yes, of course.
na lang kami sa tawad kay Boy.
Yeah. Masaya naman kayo, boss.
Very, very.
Madali kausap si AC.
Madali, madali. Like, Wag na tayo mag like, hindi like the others talagang, pero hindi naman kami babalik dito talagang hindi naman kami makakatawad.
Bait pa. Punta lang kayo dito. Oo, panglima nga namin to eh.
Panglima, pag bumalik pa kami.
Oo.
Sige. Ah, ganun, ano.
Woo!
Congrats, congrats.
Thank you very much.
So, yun, bali binigay na natin for only 47,500 para sa recognition ay may kailangan daw nila ng service. So, yun, magpapasalamat lang ako kay ma'am at sir. Ma'am, tsaka sir, congrats po. Maraming salamat.
Thank you.
So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat palagi sa pag-avail at panonood dito sa Boy AC Garage.
God bless always.
Geng, geng.
God bless po sa lahat.
Geng, geng.
Geng, geng. <laughs>